Sana makita raw ni Ging na napakaswerte niya sa asawa niyang si Mon. Yan ang sinasabi ng kakampi ni Mon, si Noriet, humarap ka na.
Diba?
Oh, Noriet, bakit mo naman nasabi na napakaswerte ni Ging kay Mon?
Kasi po, nakikita ko naman sa kanya na ano siya na tatay sa mga anak niya.
Oh,
Parang opo, tulad ngayon, kahit may mga sakit, nandyan siya.
maayos. May sakit ang mga anak mo.
Opo, alam niya po yan.
Sino?
Kinachat ko, tinitext namin, tin- kinachat. Pero ang sinasagot niya sa amin, may pasok siya, kinachat niya po niyan.
Pero ma'am, pero ma'am, updated ako sa kanila kahit kahit wala man ako sa sa ano nila, wala, kahit wala man ako sa bahay, updated ako. Siyempre, may trabaho ako araw-araw eh.
Ate, stay in ka ba sa pabrika? Wala ka doon?
Hindi.
Hindi po.
Ano, na, nakitira ako ngayon sa kaibigan ko, katrabaho ko din.
So anytime pala pwede kang umuwi?
Ina-update ko, ina-update ko sila araw-araw at nagpapa, tuwing sahod, nagpapadala ako sa mga anak ko ng allowance.
Oo.
Yung pagbisita ko, yung pagbisita ko, hindi ko pa nagagawa yon. Kasi pinaplano ko kung paano ako maka, makapunta, makabisita. Kasi nga yun ang sabi ng panganay ko na ayaw ni Papa na magkita tayo.
Mm.
Ko?
Wala po ako sinasabing ganon.
Ewan ko, majority ng parenting presence.
Wala po. Tapos yung sinasabi niya pong allowance na sinasabi niya sa anak niya, ang panganay niya lang po ang nakakatikim.
Naku, hindi totoo yan.
Yung tatlong maliliit po ay wala, ay nagagatas po yung maliit.
Anong panganay? Yung panganay.
So close sila ng panganay.
O yun po.
Panganay paborito.
Opo.
Ah, ang panganay at saka yung pangalawa, yung college ko at saka yung pangalawa, yun ang inaabutan ko ng pera.
Alam po ng panganay po yan.
Okay, o ito na. Isa siya sa bunga ng pagmamahalang Mon at Ging na kumakampi sa kanyang nanay. Na si Ging, Tristan, humarap ka na.
Mm.
Tristan, bakit kay nanay ka kumakampi?
Ah, ever since po kasi talaga, nung bata po ako is kay mama na po ako. Kasi syempre po, parang ang pagkakaalala ko po sa kwento po ng father ko is si papa po umalis sa bahay para po mag-work sa Manila nung nasa province po kami that time. So six months po yun. So six months nag-alaga sa akin si mama. So siguro kung ikaw naman po lagi mong makakasama yung magulang mo po or yung mother's, sa mother side mo is parang mas ma-attach po. So feeling ko po kasi yun po yung nangyari and ayun po, mother ano po talaga ako.
Talagang kay nanay ka. Kung, so kumbaga wala ka nakikitang uh, pagkukulang ng nanay mo doon sa maliliit mong kapatid?
Yes po. Um, hi- hindi ko naman po masasabi yun, pero alam ko naman po na may pagkukulang kasi po hindi naman po kami ano, ah, kumbaga lack of finances din naman po kami talaga. Kaya po, masasabi ko po na may kakulangan po talaga.
Oo.
Tristan, bilang panganay, parang tumatayo kang pangatlong magulang. Pag tinatanggap mo ba yung perang bigay ng nanay mo, hinahati mo rin ba sa mga kapatid mo?
Yes po. Ah, well po, kasi po, ano po eh, kailangan ko po kasi siya sa school dahil first year college na din po ako. So, ibig sabihin po nun, kasi po yung, yung dalawa ko pong, ay sabihin natin yung tatlo ko pong kapatid, Na sumunod sa amin nung pangalawa, ano naman po yun, napoprovide naman po ng father ko yun. So no need to give na po ng money sa kanila.
Oo, kaya nga. No need na siguro sa money. Kasi siya,
Kasi po mga elementary, element, elementary pa lang po sila.
siya na eh. Siya na ang nagpo-provide doon since pa eh.
Hindi, tsaka kailangan talagang makapagtapos si Tristan hanggang kolehiyo para makatulong.
Yes.
Yes
Tama yon,
Yun nga po ang lagi
po, yes po.
tama yon.
kong sinasambit sa kanya, bakit hayaan pa nating mangyari sa atin to?
Yan.
Bakit hindi tayo tumutok sa mga anak natin, lalo sa panganay, sabi ko.
Oh.
Sabi ko, matatanda na po tayo, matatanda na tayo, sabi ko sa kanya.
Oh, pero ngayon niya lang nasabi yan kung saan umalis ako. Kaya nga mas maganda, mas maganda talaga na nasampulan ko siya. Kasi kung hindi ako aalis sa bahay, hindi hindi siya magsasalita ng ganyan.
Nagbago tono nung lumayo ka.
Hindi siya magsasalita ng ganyan. Kasi pinabayaan niya to eh.
Ayun.
Pinabayaan niya, hindi siya naging good provider sa panganay niya. Pinabayaan niya. Ang mas priority niya yung mga maliliit. Samantalang ito, na, pumapasok sa school, walang baon, naglalakad.
Hindi, palagay ko, Ging,